Bagay ka pala doon.
Hmm? Bumili ako doon kanina eh. <laughs> Nakakatawa ulo. <laughs>
Tripan mo na naman ako, ha?
Nalagay ko na ulit ito. Yeah.
Wala na akong lakas dito. Lagi na lang.
Oh, kutsara! Ano ba ba maganda ilagay?
Mga asal talaga itong kanyang ano. Sige pa!
Ayun, nalaglag na kutsara.
Hindi ko talaga magawa to.
<laughs> Sana mong ngiti dyan. Bilis, oh. Tingin.
Oo nga.
Tingin.
Ayaw nga.
<laughs> Ah! <laughs> Isa lagi, ulitin mo, ulitin mo. Sige na!
Sabi ko,
Ah!
ganito ang paglalaba.
Ano?
Ten, ten.
Ano, ano?
Wala.
Ganyan ang paglalaba.
Hindi kaya.
Oh.
Jersey ko pa naman to.
Ay, yan, jer jersey? Jersey mo pa yan? Jersey? Yung ba, yung ba yung chocolate?
At butas.
Yung ano, yung chocolate? <laughs> Jersey?
Jersey.
Jer jersey chocolate? <laughs>
Nauna mo.
Tingin ka dito, please. Saglit lang.
Ewan nga.
Yung isang isang ngiti naman dyan habang forma ang buhok mo. <laughs> Kung ano nakalagay. Pamuyod na bola, parang atis, may pang-ahit, saka may hanger. Yung may kutsara pa nga nakalagay kanina eh. <laughs> Natanggal na lang.